Hi mga kapatid! So for today's video mga kapatid ay pupunta tayo sa may Barangay Cayabu ng Tanay. Dumaan muna kami mga kapatid dito sa may Dali Grocery para bumili ng additional pagkain na makakain namin doon sa pupuntahan namin dahil kami ay mag-aadobo ng pato mga kapatid. So napakalayo din pala mga kapatid, mantakin mo ha. Inabot pa kami ng ulan. Ayan mga kapatid. So from Taytay to Barangay Cayabu, inabot po kami ng 2 hours na pagta-travel. But anyway, ito na, dumating kami dito sa aming kamag-anak. Ito po ang kanilang pwesto dito. So pagkatapos mga kapatid, ayan, so pumunta na kami sa bahay nila. Ayan ang aking pinsan, relax-relax muna siya dahil napagod sa pagdadrive. Ayan. So, pagdating namin doon mga kapatid, ay may nakahanda sa amin na dalawang pato, ayan, lalaki at saka babae, barako, ayan. So, muntik ko na rin ito ipaano, pakatay. Ayan, so, for the go mga beshi. So, ayan, tapos ko na linisin ang mga ingredients at ako naman ay magre-relax muna dito sa may duyan. Ayan. Habang ginagawa na ni Sabit at Toto ang aadobohin namin na pato ay ang asawa naman ni Toto ay naghanda na ng mga lamas or ingredients ng aming aadobohing pato. Ayan, so hinahanda na talaga niya at para makapagsimula na kami mag-adobo, di ba? So napakabait po ng asawa ni Toto. Maraming maraming salamat po sa pag-accommodate sa amin ni Sabit. Ayan, so babalik talaga kami dito mga kapatid. Ayan, so more ingredients, more delicious. Ayan. Pero in fairness mga kapatid, mahirap pala ang process ng pagkatay ng pato. Tingnan mo naman ang ginagawa, di ba? Kaya hirap na hirap na ang aking pinsan, lalo na pagtanggal ng kanilang mga balahibo, di ba? Yun, sa wakas, tapos na rin at it's my turn to do something. Ako ang magluluto mga kapatid. So simulan natin ang pagluluto mga kapatid. So ayan, lulutuin natin ito ng mantika. Of course, ang kanilang mga parang isang karne ang aming iluluto. Ang daming lamas. Ayan, 'di ba? So the more nga na maraming lamas, the more na masarap. Okay. Paminta. Ayan mga kapatid. And muntik na makalimutan ang oyster sauce at hindi yan pwede makalimutan dahil pampalasa din po yan mga kapatid. O, di ba? So, ayan. So, pinaghalo-halo ko na, mekos-mekos na des. And ilalagay na natin ang ating karneng pato. Ayan. So, dalawang pato po yan mga kapatid at ihalo-halo natin hanggang sa maluto.
And right po ang magiging tubig ng ating ano, adobong manok, adobong pato. Ayan, so ang dami ding nilagay na sili, mga kapatid. So in fairness, ha, kunti pala yung sili. So nilagyan din namin po ito ng vinegar at saka toyo. Ayan, 'di ba? So imimikos-mikos na namin yan sa ano, sa may kawaling may apoy, of course. Ang sarap kaya magluto na may apoy, mga kapatid. Ayan, super na-appreciate ko ang lugar, mga kapatid, dahil napaka-fresh ang hangin dito, mga kapatid. Ayun, so dinagdagan ko ng toyo ang aming ano, adobo dahil kinulang ako, mga kapatid. Nakakatuwa, mga kapatid, dahil ang mag-asawa ay pinaghandaan din kami ng langka kasi yung pinsan ko ay nag-crave ng langka. 3 years na daw hindi siya nakakain ng langka, kaya ito, sa wakas at nakakain na din siya ng langka sa pamamagitan ng bigay ni Toto at ang kanyang asawa, di ba? Maraming maraming salamat talaga sa pag-invite niyo sa amin dito na mag-asawa. Ayan, so parang nasa ano ako, nasa province talaga ako, di ba? Yun, malapit na po maluto ang aming pato after 1 hour and 45 minutes, mga kapatid. So nilagay ko na po ang aming patatas. Ayan. So tingnan niyo, mga kapatid, ang ganda ng kulay. Palang, mga kapatid, napakasarap na po ng aming adobong pato, di ba? Ayan po, mga kapatid, hello! <laughs> Ayan, so finally, luto na po ang aming adobong pato. So after that, mga kapatid, ay yun, mga kapatid, so kumuha si Toto ng dahon ng saging para ito ang gawin naming plate at kasi magbubudol fight talaga kami, mga kapatid. Kaya sabi ko, magbudol fight tayo, mga kapatid, di ba? Ayan, so tinanggal na po dahil lutong-luto na talaga. At ayan naman, tingnan niyo naman, mga kapatid. Napakasarap talaga yan, mga kapatid. Wala talaga akong masasabi talaga sa sarap ng aming adobong pato. Ayan, so thank you so much, Toto, at sa asawa mo at sa mga kamag-anak ng asawa mo sa pag-welcome sa amin ni Sabit. So, sa sobra akong busog, mga kapatid, hindi ako makatayo. My God. So, alhamdulillah and thank you so much. Kaya ang mga bata, nahuli sila magmukbang. Kaya sila naman ang kakain.
Masarap.
Yun lang muna, mga kapatid. Hanggang sa muli. Bye!